Kain niya yan, ha? Kaya tayo.
Dragon.
Dali. Mm. Mm, mm, mm.
Hindi talaga siya. Okay lang yun, hindi nasa akin naman. Okay lang. Ayun.
Sabi, oh. <laughs>
Hindi, ayoko talaga.
Mm. Subo na, subo na din. Mm. Aroy, ubos niya to eh. Magkain pa ng kanin yan.
Hmm.
Ubos na.
Talaga naman siya.
Pag hindi inubos si Xymon to, ako ubos nito.
Ito.
Ah, dali, ah, subo na.
Bibidyoin ko rin si Xymon. Uy, ubos yan.
Oy.
Saging ang dalawang.
Aroy! Tumili na naman. Mm. Sino yun? Ano yan? Sino yan? Si Xymon ba yan?
Ayun, kasi rin yan.
Marunong na talaga si Xymon pag may
Oo, sige. Kanina marami nagdaan na tricycle, ngayon ngayon lang. Hindi man yun, nakuha lang yung binhi. Ikaw na gano'n naman.
Pabo paborito niya tong dragon fruit eh, oh. Tsaka kiwi.
Kung ano nakabang, ganito rin yata yun eh.
Sa, sa sunod nanay, kiwi naman ha.
Katagal.
Mm, dali na.
Diyan sa may waiting seat doon, na pagaling lamis ang tricycle.
Dali na, Xymon. Ah, dali oh. Mm. Uy! Sarap-sarap naman ng dragon fruit. Ba't talaga pag paborito eh, oh. Subo na subo eh, oh. Subo pa?
Yung karga ng ano, yung mga dalagita na mga, bago mga bata na ano yung babantay.
Kuha tayo na, magnakaw ta ulit tayo ng dragon fruit doon? Ha?
Aroy. <laughs> Mani, kamu hindi tatay, maggabi kayo dun eh.
Nakaw tayo? Gusto mo magnakaw tayo ng dragon fruit doon?
Hindi tatay, kamu maghingi lang kapag gayo din naman si Sir. Wala kasi Xymon doon eh. Banggitin mo lang pangalan ni Xymon baby eh. Aray! Pogi naman yan eh. Ginabigyan lagi. Aray, katawa. Ah, eh. Pawis naman niya oh.
Hmm.
Ante. No, ang dragon fruit na ito.
Hmm. Hmm. Oh, ito, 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 ito.
Meron pa na nga dyan eh. Nagpag ako sa iyo.
Mm-hmm. Wala na. Hindi na nakakain ng tatay ng dragon fruit. Yung isa lang nakakain. Hmm. Oh?
Nakain tatay.
Oh, yeah, tingnan niya. Yeah, tingnan niya yung sarili niya. Oh.
Ah, <laughs> kadumi naman ang ngipin mo. Mapula naman ang ngipin. Ay, ito na, ito na. Hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Doon na kay tatay.
May sarili ka eh.
Magay makita bay.
Mm. Ilang minutes na? Three minutes pa lang. Oh, oh, dali.
Anong oras na?
Malapit niya na maubos ang dragon fruit. Ah, dali, dali.
ten thirty-five po.
Hmm. Aroy, sarap naman kumain. Ah, <laughs> ah, dumi-dumi ng bunganga. Pula-pula. Oh. Hmm, tayo ka, tayo ka. Para makita ka sa camera. Hmm, tayo, tayo. Hindi ka makita dyan eh. Hmm. <laughs> Tayo ka, tayo. Oh. Very good. Oh. Hmm. Hindi. Hmm. Hmm. Mm. Yum, yum, yum. Ah. Ah, wag yan. Madumi yan. Ah, ito pa. Oh, subo natin. Di. Hmm, Simon. Hmm, subo, subo na. Hmm. Uy, sarap. Hmm, last, last. Ah, balik, last na. Mhm. Sarap naman kumain na Simon naman.